Hi guys! So for today's menu nga ay nagluto kami ng sinigang. Kaya naman inutusan ko muna ang pamangkin ko na bumili ng mga sangkap na kakailanganin namin sa pagluto. Habang nasa palengke pa yung pamangkin ko, eh kumuha na muna kami ng mga panggatong ng kapatid ko kasi naisipan namin na sa kahoy na lang kami magluluto. Grabe guys, ang saya nga namin ng kapatid ko habang nangunguha kami ng mga panggatong dyan. Kasi sobrang tagal na nung huli kaming manguha ng mga panggatong. Ang sarap ng balikan yung mga dating ginagawa namin. Alam niyo ba dati guys, pag kumukuha kami ng mga panggatong, Diyos ko, tinatamad talaga kami. Kasi ewan ko ba, sa wari ko, sobrang hirap na hirap na kami. Tapos pag nagluluto kami, Diyos ko, umiiyak talaga kami. Hindi dahil sa ayaw namin magluto kundi dahil sa imbis na apoy yung lumabas sa kahoy, eh usok yung lumalabas tapos pumapasok sa mata namin. Nakakaiyak kaya yun. Tapos ngayon, ewan ko ba, natutuwa talaga kaming manguha dyan ng kapatid ko. Kapag talaga ini-enjoy mo yung mga bagay na ginagawa mo, eh hindi mo talaga mamamalayan na napapagod ka. Nang sawari nga namin ng kapatid ko na medyo marami-rami na din yung panggatong, eh sabi ko nga ay bumaba na kami. At pagbaba nga namin, tingnan nyo naman yung mga pamangkin ko at nakaabang. Yung anak ko nga din ay gusto daw din niyang tumulong. Kaya naman nung pagkaputol namin ng kapatid ko ng mga kahoy ay isa-isa ko nga silang binigyan ng tagkakaonte, yung kaya lang nilang dalhin. Para naman kako ay bumaba na sila kasi nga napakainit ng mga oras na yan. Eh ayaw naman nilang umuwi nang wala silang mga bitbit na kahoy. Maigi rin naman pala yung ganito kasi habang maaga pa eh train na namin yung mga batang magbanat ng buto. Tingnan nyo nga naman ang aming aling maliit oh. Hindi niya na nga alam dyan kung paano siya bababa kasi nga medyo madulas. Yung ibang mga panggatong nga ay kami nilang magkapatid yung nagdala. Pagkababa nga namin dyan ay eksakto naman at dumating na yung pamangkin ko. Kaya naman sabi ko ay magsimula na kaming magluto kasi nga naman oras di peligro na naman. Bale, 1 kilong baboy nga po yung pinabili ko sa pamangkin ko. Pagkatapos ko nga dyan mahugasan yung baboy ay naggatong na nga ako kasi sabi ko isasangkutsa ko muna yung baboy. Hindi ko alam kung kami lang ba yung ganito magsigang na isasangkutsa muna yung baboy bago siya sasabawan. Mas masarap kasi sa sinigang yung medyo prinito-prito yung baboy. Habang inaasikaso ko yung baboy, eh ito namang mga kapatid ko ay inasikaso naman yung mga gulay na ilalahok namin sa sinigang. Nung pagkatingin ko nga sa baboy na medyo nag-brown-brown na at tuyo na siya, eh nilagyan ko na nga siya ng sabaw. Habang ang pinapalambot namin yung baboy, sabi ko nga sa kapatid ko, eh ilagay na nga yung tela. Naglagay na din pala dyan yung kapatid ko ng lamesa na gagamitin namin mamaya sa pagkain. Nang sawari ko ngang malambot na yung baboy, inilagay ko na nga dyan yung gabi at labanos. Pagkalambot nga ng gabi ay isinunod ko na nga yung sigarilyas at okra kasi ipapahuli ko na nga lamang yung kangkong. Habang nagluluto ako, hindi na maipinta yung pagmumukha ko dyan. Kasi naman lahat yata ng usok ay papunta sa akin. Habang nagluluto ako, eh para bagang nagkakanin-kanin na yung paningin ko at ako'y gutom na gutom na. Pagkalagay ko nga dyan ng kangkong ay isinabay ko na nga rin yung sinigang. At nang pagkakulo nga ay sabi ko okay na, pwede na kaming kumain. At ayan nga, ngiting tagumpay si Aling Marites. Kala mo ngayon lang makakakain. Hindi ko na nga talaga kayang magpigil dyan, kaya naman nagsandok na ako ng ulam at ako'y higop na higop na. Kaya naman halina kayo't magsandok na at sabayan niyo na kaming kumain ng sabay-sabay na naman tayong mabusog. O siya, hanggang dito na lang yung video na to. Huwag niyong kalimutang i-follow ang page namin, like and share sa aming mga video. Thank you! Bye-bye!